Hello, hello mga dongday! Magandang araw sa ating lahat. So for today's video, I'm gonna show you how I get to work every day. So syempre, yung una kong ginagawa is bumabangon muna ako. <laughs> And then, after that, ayun na, magsa-shower na. Usually, hindi ko binabasa yung buhok ko in the morning kasi naliligo na ako night before. Ayoko kasi yung hassle, yung magda-dry ka pa ng hair kinaumagahan. Eh, balot na balot yung buhok namin sa work. So ayan, after ko maligo, konting pa-curl-curl ng eyelash natin. Char. Eh kasi naman, sa work namin, mata lang yung nakikita, kaya dapat beautiful eyes tayo. Ganun. Magsusuklay na ako kasi para na tayong si Maria Labo, no? Parang palipad na ata tayo sa sobrang dry ng hair. So, naglalagay ako ng hair polish. Aha, kaarte ay! Ayan, pahid-pahid lang hanggang sa medyo mag-flatten na siya ng konti. Sa iyo ang pag-ibig ko. <laughs> Kantahan natin para may warm up tayo mamaya sa bakbakan sa work. After suklay and sayaw-sayaw, prepare naman tayo for the lunch mamaya. Siyempre, sa Filipino, hinding-hindi mawawala yung rice natin. Sa work namin, nakadepende yung oras ng kain sa kung saan ka mapupwesto. Pero nasa dalawa lang naman, 11:30 or 12:30. Then after preparation, breakfast time! Kaya today, kakain tayo ng cereals. Usually, pag wala na akong time, nagbabaon na lang din ako ng makakain for breakfast. Tapos kinakain ko na lang din sa kantin sa work. And ayun na nga, habang kumakain ako, may isang bulilit na nagwe-wave ng kanyang kamay, ready na para gisingin ang kanyang ate papunta sa school. And then, brush, brush, brush na ng ipin. Silip-silip, baka nandyan na yung soge namin. Soge or sundo sa Tagalog. Kasi sa pinagtatrabahuhan ko, mga dongday, may magsusundo sa'yo or maghahatid sa'yo after work. So, hindi ka mamomroblema pag wala kang sasakyan. And free lang yun, guys. Ganitong mga pormahan lang naman pag pupunta tayo ng work. Ohayo, Ate Bao.
Ayan, yung mga kasabayan ko sa car ay puro mga Pinoy lang din. So, hindi ka talaga mahihirapan pagdating sa communication. And halos naman kasi talaga lahat ng kasama namin sa work ay mga Pinoy. Iilan lang yung mga Hapon. Actually, yung mga nasa likod kanina ay mga SSW or mga special skilled workers dito sa Japan. Anyways, yung biyahe pala mula sa amin papunta sa work is mga 20 to 25 minutes. And bebe time! Hindi ko sana isasali to, mga dongday, kaso nag-request na isali ko daw siya sa mga videos ko na nag-uusap kami every morning. Hi!
ありがとう、テバオ。
And finally, after 20 minutes, we have arrived. So currently dito ako nag-work and ngayon naglalakad kami papunta sa canteen and sa locker para magsuot ng uniform. Siyempre, Pinoy tayo, kahit full yan, push pa rin. And by the way, may extra kaming slippers dyan sa shoebox kasi hindi namin pwedeng dalhin yung nilabas namin na sapatos o tsinelas sa loob. Kaya dapat laging may extra dyan. Huwag lang sa jowa. And dito sa Japan, hindi talaga mawawala yung vending machine, lalong-lalo na sa mga company. And ayun, akala nyo sa Pilipinas lang may mga marites, ha? Tingnan nyo yan, no? Oh, yan, sila yung mga nauunang marites dito tuwing umaga. <laughs> And this is the final look. Final look! So, ayan na nga mga dongday. Ganyan na yung itsura namin bago pumasok sa work. And of course, pagkapasok namin sa work, nakaganyan na. Nakamask kasi nga pagkain yung ginagawa namin. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina na dapat beautiful eyes kayo kasi nga mata lang yung nakikita. And that's all for today's video. Sana nag-enjoy kayo, guys, and please subscribe to my YouTube channel, Meralyn Abroad. Thank you!